Anong ganap sa mundo ng showbiz? Idinaan sa biro, pero ramdam mong iritado si Willie Revillame sa kinalat na tsismis sa kanila ng dating co-host niya sa Wowowin na si Herlene Hipon Budol. Kaloka nga kasi ang tsismis na kesyo kaya nawala si Herlene sa Wowowin ay dahil nabuntis nga ito ni Willie. Kaya naman sa mismong show ni Willie, habang pinakikita niya si Herlene na nasa video wall niya, naglabas siya ng pagkairita sa pinakalat na tsismis. Natsitsismis ho na nagkaanak daw ako kay Hipon at buntis daw. Hindi totoo yan. Puro fake news ang ginagawa niyo, sabi ni Willie. Pati kay Kris Aquino, mahiya naman kayo. Huwag kayong maniniwala dyan. Pati mga taong nananahimik, dugtong pa ni Willie. Kaya daw nawala si Hipon na buntis ko. Anong magiging anak namin? Hipon? Pabiro pero naiinis na sabi ni Willie. Nagtanong din si Willie kung paano irereklamo sa N B I ang mga gumagawa ng tsismis sa kanila. Well, kaloka nga kasi ang mga tsismis sa YouTube. Ang daming malalakas ang loob na magpakalat ng mga tsismis. Porke wala silang mga mukha sa kanilang mga YouTube channel. At kung ano-anong pangalan lang ang ginagamit nila. Well, dapat nga sigurong ireklamo ni Willie sa N B I ang mga nagpapakalat ng fake news para kumita o para sa mga views. Dapat ay masampulan talaga para madala ang iba. Anong masasabi mo sa balitang ito?